Guys, magandang madaling araw po guys, no. Pasensya na guys, pa tayo nagbibideo ng ano guys, madaling araw kasi may mga relevant marker tayo papakita guys eh. Ito na yung mga stone natin guys na iba't ibang klase guys, no. Pero ito siya, di siya umiilaw ng mga stone, no. Ito parang ano, boots kanan, no. Ayan guys. Ay, view niya nyo. So, ito pa yung isa kaliwa naman. Ayan. Kaliwa siya yan. Amis. So, yan tinapyas. Tapos yung nakaraan natin ito. Tapos ito guys. Mga daming pula. Tapos mga stone na mga biyak-biyak, no. 18 meters na po tayo guys. Ito yung mga nakuha natin. Tapos ayan, may violet. Hindi po tayo nagbiyak niyan guys. Sadyang ganyan na talaga po siya, no. Marami pa yan, hindi na natin kinukuha yung iba. Ito yung biyak yan dulo. Pero yan hindi. Luma na nabiyak na yan. Yan guys, no. So, ito siya guys. Tapos yung parang mga bricks guys. Ayan, no. Tapos itong kinason guys. Yan na yung nakuha natin. Tapos may malaki doon taklobo mamaya. Tapos, ayan. White stone. Ayan. So, dami po guys, no. So, ito pa guys. Pink. Halong pink white, no. Pink white siya. Saka yan. Ito naman yung may violet, black, white, yellow. Andito na po yung lahat ng kulay guys, no. Tapos ito pa guys. Yan. Ayan, dami guys. Tapos itong heart natin, white heart, oh. Heart, heart guys, no. Heart, heart. Tapos pag ganyan mo, ayan, may dot. May mata, no. Heart siya, no. Tapos ito pa guys. Isa. Ayan guys, may sulat rin guys. Sulat niya parang letter H, no. Tapos yan dyan naman box.
Ito po yung nakakaiba sa bato na to guys, may sulat, no. So yan. Yan po siya guys, bato po yan. So yan, triangle. Yan natin isa-isahin guys, kaya mahaba na naman yung video. Mayroon pa tayong papailawin natin. So itong bato na guys, oh, black stone. So lahat po ng kulay guys, no, mayroon na guys. Pormada ng bato. Ayan. So yan. Ang kintab ng bato na to guys, oh. Akala mo parang ano, parang <clears throat> Crayola, pero hindi siya umiilaw guys. Ayan guys, bato po talaga siya guys. Ang kintab, sobrang kintab guys. Siya yung nakakaiba sa lahat ng bato dito, no. So, okay guys, ito mga pula makintab naman para mga crayons. Ayan pa, marami yan guys. Ayan. Hindi na magkasya sa atin, ano. Isa to. So dito tayo sa mga reliever natin guys, yung umiilaw na mga bato, no. Let's do it. Dahil po sa ating magaling na mentor, iba kundi si Sir Kris Sniper. Kaya ito, kuha po natin. Tapos ito yung sabi ko guys na ano, parang taklobo. Kapal siya guys, no. So ayan, ano natin sa ilaw. Galing natin yung ilaw natin guys. Ayan siya guys, no. Aninag. Tapos yung mga bato na yan guys, umiilaw po lahat yan. Guys, para makita natin yung mga stone natin guys, no. Ayan siya guys. Kita niyo po yung ilaw niya guys. So ayan siya guys, kaganda. May bato tayo guys na manipis. Ayan guys, hindi siya umiilaw. Wala po siya guys, walang ilaw, no. Pero karamihan guys ng bato natin, ayan guys. Tingnan mo guys kung ano siya kaganda guys. Ayan guys, ang laki ng bato na to guys. Tingnan mo yung ilaw niya guys. Ito po yung ano natin guys, no. Kasi mga bato to guys. Tatanong po natin sa ating magaling na mentor. Kasi guys, yung bato na yan guys, triangle. Tagos yung ilaw ng flashlight ng cellphone natin, no guys. So, ayan. Ito pa yung iba guys. Ayan. Yung kulay ng bato natin guys, puting-puti yung ilaw niya, no.
So yan guys. Siya guys, no. Guys, tas ayan guys. Anong klase mga bato to guys, no? Tanong po natin sa ating magaling na mentor guys, no? Siya guys. So dami to guys, lahat po to guys may ilaw, ayan. Ibang ilaw, iba't ibang ilaw po guys, no? Guys. So lalaki ng mga bato na to guys. Bakit po siya umiilaw? Nakahalo po to dyan lahat guys sa buhangin. So yan guys, di na natin to ubusin kasi ubos na naman yung oras natin, no? Sa mga bato po yan siya guys, no? Ayan guys. Puro malalaki na yung tinitis natin guys, hindi na yung maliliit. Para sabihin nyo tumagos lang yung ilaw kasi maliit. Yung malalaki na lang guys. Kita nyo naman yan guys kung gaano kalaki yan guys. Tapos ito pang isa guys, nagsashadow siya, oh. Parang ano ng lalaki tao guys, no? So po siya guys, no? Ayan po siya karami guys. Ayan. So ito yung mga bato na yan guys, no? Ayan, parang pinutol na kamay. Guys, thank you po guys, no?